Narito na ang nagbabagang resulta ng two P M draw. Araw ng Biyernes, January twenty-six, twenty twenty-four. Para sa two D Lotto, twenty-two, fourteen in exact order. Para naman sa three D Lotto, three, three, and two in exact order. Congratulations sa mga nanalo. Huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.